So ayan mga galing pala ako ng ano, Pinagbuhatan Pasig, si Coco nakita ko. Dito tayo sa may ano. Galing ako ng Pinagbuhatan Pasig. May pasahero ako papunta dito sa may Jac Liner naman ng Cubao Terminal, ah, di ba? Yan, anong mga biyahe ng mga yan? Mga biyaheng Isabela ata meron dito. So ngayon, ang gas ko pala ay nasa two bar na lang. So gagawin natin, magpagas ako mga palangga. Bagas na dito sa unahan. Tara, let's go. May pasahero yung sunod eh. Nahinay tagbaklay. Pagas ta. Mga idol, mga palangga. Puro kong kamot, mura magalolo. <laughs> So ayan mga palangga, no. So, pagas muna ako habang wala pang pasahero. Para mamaya pag may pasahero na, larga ng larga na naman tayo mga palangga. Woo! Diyan yung G M A. Sa Isabel na tayo mga palangga, dito ako magpapagas. Gas tayo dito sa may oh. Gas na gas. Petron. Itong bikay ang dalawa. Extra.
Pero one forty, lupat na yung ba, ano ko.
Ayan. Antos lang mga palangga. Antos lang. Mm. Mm.
David boss.
Extra ba? Full tank? Full, full tank. Matik.
Number one.
Oo. Number one. Magkano? La. one eighty-one. one eighty-four. one eighty-five. one eighty-five na five. S nine bye.